So yun guys, kung kayo interesado na mag-apply dito sa Hung- Bound to Hungary, ayan po, naghahanap ng uh, sampung katao para sa mga kalakihan, ang Peridot International Manpower. Ayan po, basahin nyo lang yung qualification. At kung sa tingin nyo ay kayo pasok sa kanilang hinahanap, abay ano pang inaantay nyo, kayo po ay mag-apply na. At kung tinatamad naman kayo mag-walk-in, meron na po sila dyang email at mag-email lang kayo. Malay nyo, kayo na pala yung susunod na makakapunta dito sa Hungary. At hindi lang po yan yung kanilang hiring. Meron din po silang uh, operator, assembly operator. Ito, napakaraming kailangan dito. singkwenta katao para sa mga kababaihan. At ang kagandahan po dito, kahit kay high school graduate, ay pwedeng pwede kang mag-apply. Ayan po yung mga hinahanap na ng qualification. Kung sa tingin nyo kayo pasok dyan, aba, ay mag-apply na kayo. Aantayin namin kayo dito. So yun, kita-kita po tayo dito. At bago yan, samahan nyo ako sa aking paggala kanina dito sa Hungary. Ilan lang to sa nag-aantay sa inyo pag kayo nakapunta na dito. So, tara, panoorin nyo.
Magandang araw mga kabayan! Ngayong araw ay linggo dito sa Hungary. At dahil day off ko, napagdesisyonan ko na magsimba ngayon. Matagal-tagal na rin nga kasi akong hindi nakapagsimba. Bali magbabas nga lang pala ako. Dahil gustong gusto ko nga nagbabas ako dahil nasisilayan ko ang mga naggagandahang mga buildings dito. Mga gusali na pinaglaanan ng matagal na panahon. Pagod dahil sa naggagandahang mga disenyo nito. Ito nga rito sa Europe, halos ang mga gusali ay pare-pareho. Halos kalahating oras nga rin ang inabot ng biyahe ko. Ito nga pala ang Catholic Church dito. Sabi nga ng mga kasama ko ay alas kwatro ang misa dito. Pero pagdating ko ay kukunti pa ang tao. At napag-alaman ko na alas sais pa pala ang simula ng misa dito. Bali, dalawa nga lang pala ang Catholic Church dito. Kaya nagdesisyon ako na sa isang simbahan na lang ako magtungo. At pagdating ko nga sa harap ng simbahan ay napakaraming tao. Dahil pala ay may bazaar pala ngayon dito. Sari-saring pagkain ang mga binibenta dito at ito yung mga pagkain na mas sinasabi ko.
Ilan nga lang yan sa mga pagkain na makikita mo dito. May mga pangpaindi ng katawan dahil medyo malamig na dito. At burger na naglalakihan. Sa sunod, ating niyang titikman. Pagkatapos ko nga mag-ikot-ikot, ay dumiretso na ako sa simbahan at pumila. Pero aking napag-alaman, may ticket pala. Lagot, wala pa naman akong dalang pera. Isa pa, wala rin naman pala talaga akong madadala. Ay, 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 awit. Kaya yan, tamang video na lang mula dito sa mismong entrance ng simbahan. Matatanaw mo sa baba, hindi lang mga bazaar, kundi ang naggagandahang gusali sa harap ng simbahang ito.
So yun guys, first time kong nagpunta sa simbahan. Ah, at yun, may ticket pala dito, hindi ko alam. <laughs> Pero bakit may ticket? Ba't magkakaticket dito? Simbahan to eh, dapat wala yan eh. Hindi ko alam kung bakit. So mag-iikot na lang ako dito sa mga bazaar. Ayan. Maraming bazaar dito eh. Ayan. Baka may matipuhan tayong kainin dito. Kaso puro tinapay yan dito eh. Kaya ikot tayo sa parliament. Gagala ko muna kayo sa parliament, isa sa mga ano dito, attraction dito sa Budapest.
Matapos nga mag-ikot-ikot sandali, ay umuwi na lang din ako. Kasi bukas, pasok na naman. Kaya mga kabayan, ano pang inaantay nyo? Mag-apply na rin kayo dito. Ilan lang to sa mga magagandang tanawin na makikita nyo pag andito na kayo. Kaya ano pang inaantay nyo? Antay namin kayo dito. Bye-bye!